May mga gabi na tinitigan ko lang ang kisame, tahimik, habang paulit-ulit sa isip ko ang tanong, bakit parang ayaw akong umangat ng buhay? Lahat ng pagsisikap ko parang may humihila pababa. At minsan, hindi kalaban ang kahirapan, kundi ang mga taong katabi mo. Sabi nila, ganun talaga dito sa atin, walang umaangat mag-isa. Pero may isang araw na naintindihan ko kung bakit napakahirap umangat sa lugar kung saan ang bawat tagumpay ay binabayaran ng paninira. At kung mananatili kang nakakulong sa ganitong pag-iisip, kahit anong diskarte mo, kahit anong pagod mo, mauuwi ka pa rin sa wala. Ngayon, kung mananatili ka rito hanggang dulo, ipapakita ko sa iyo ang lunas na ginamit ng mga tunay na milyonaryong Pilipino, ang sikreto ni Napoleon Hill na nagbukas ng daan palabas sa mentalidad na humihila sa atin pababa. At kapag naintindihan mo ito, hindi mo lang mapapalaya ang sarili mo, kundi pati yung mga taong mahal mo. Naririnig mo ba yan? Yung tahimik na boses sa loob mo na nagsasabing may iba pang paraan. Yan ang simula ng pagbabago. Alam mo kaibigan, lumaki ako sa lugar kung saan kapag may nagtagumpay, sinasabihan agad ng nagbago ka na. Kapag bumili ng bagong motor, may sasabihing, yabang naman. Kapag nagsimula ng negosyo, tatawanan. Ang tawag nila doon, crab mentality. Pero para sa akin, mas malalim pa yon. Ay isa itong sugat sa ating kultura, sugat ng takot, inggit at kawalan ng pananampalataya sa sariling kakayahan. Naiintindihan kita, pinagdaanan ko rin yan, naramdaman ko rin yung sakit ng hindi sinusuportahan, ng pinagdududahan, ng pinagtatawanan kapag may pangarap ka. Ang masakit, minsan galing pa yan sa pamilya mo mismo. Yung tipong, anak, wag mo nang ituloy yan, mahirap yan. At dahil gusto mong mahalin, sumusunod ka. Hanggang sa hindi mo na alam kung saan natapos ang pangarap mo at saan nagsimula ang utang mo. Pero may araw na tumigil ako, literal na tumigil, huminga. At naalala ko ang sinabi ni Napoleon Hill, ang tao ay nagiging kung ano ang iniisip niya sa maghapon. Na-realize ko, baka kaya tayo hindi umaangat kasi iniisip natin araw-araw kung sino ang aangat imbes kung paano tayo lahat aangat ng sabay-sabay. Naisip mo na ba yon? Na bawat beses na naiinggit tayo sa tagumpay ng iba, binubura natin ang enerhiya ng sarili nating tagumpay? Parang sinasabi mo sa sansinukob, hindi ako handa tumanggap ng biyaya kasi ayaw ko ring makita ang iba na pinagpapala. Doon ko unang naramdaman ang hiya, hindi dahil sa kahirapan, kundi dahil sa pag-iisip na naging hadlang sa sarili kong pag-angat. At doon nagsimula ang una kong leksyon kay Napoleon Hill, autosuggestion. Ang inuulit-ulit mo sa iyong isip, yan ang nagiging realidad mo.
Kaya nagsimula akong baguhin ang usapan sa loob ng utak ko. Dati sinasabi ko, wala na akong pag-asa. Ngayon, paulit-ulit kong binubulong, may paraan, may diskarte, may tadhana. At habang paulit-ulit ko tong sinasabi, may kakaibang nangyari. Unti-unti kong naramdaman na parang humihiwalay ako sa ingay ng mga taong gustong humila. Hindi ko sila ginagalit, hindi ko sila sinusumbatan. Pero tahimik kong pinili ang landas na ako lang ang makakaintindi, ang landas ng pagbabago ng isip. Nararamdaman mo rin ba to? Yung pakiramdam na kahit tahimik ka lang, alam mong may mas malaki kang dapat gawin? Na parang may boses na nagbubulong, hindi ka ginawa para manatiling ganito. Yan ang sentelha ng pag-asa. At kapag pinakinggan mo yan, magsisimula ng gumalaw ang lahat. Isang gabi, habang binabasa ko muli ang Think and Grow Rich, may linya doon na tumama sa puso ko. Ang paniniwala ay ang simula ng lahat ng yaman. Akala ko dati pera ang kailangan ko. Pero hindi pala. Pananampalataya pala. Pananampalataya sa sarili, sa proseso at sa layunin. Kasi paano ka nga naman yayaman kung hindi mo pa pinapayagan ang sarili mong maniwala na kaya mo? Paano ka aangat kung bawat kilos mo, kinakatakutan mo ang sasabihin ng iba? At doon ko nakita ang lunas. Ang tunay na gamot laban sa crab mentality ay hindi pagtalo sa mga humihila, kundi pagyakap sa mga naniniwala. Yung mga taong tulad mo na pagod na sa sarkasmo, sa inggit, sa negatibong komento, na handang baguhin ang isip bago baguhin ang mundo. At alam mo kung ano ang tawag doon? Mastermind. Ang enerhiya ng dalawang isip na nagkakaisa, lumilikha ng milagro. Dahil kapag nagkakaisa ang mga taong may layunin, nagiging posible ang imposible. Kaya mula noon nagsimula akong humanap ng mga taong may parehong pangarap, hindi lang para yumaman, kundi para umangat ng may dangal. At sa bawat pag-uusap, naramdaman ko ang kakaibang lakas. Hindi na ako nag-iisa at doon ko naintindihan, hindi mo kailangang lumaban mag-isa. Kailangan mo lang ng mga taong maniniwala sa'yo habang pinapanday mo ang sarili mong pananampalataya. Tumigil ka muna sandali, huminga ng malalim. Dahil dito, magbabago ang lahat. Sa sandaling ito, habang pinapanood mo to, marahil may isang tao sa isip mo. Isang taong laging humihila pababa. O baka, ikaw mismo yon, hindi para husgahan, kundi para palayain. Kasi minsan, tayo rin ang sariling crab sa buhay natin. At kung gusto mong makita ang ibang umaangat, kailangan mo munang tanggapin na karapat-dapat ka ring umangat.
Kaya simula ngayon, bawat umaga sabihin mo sa sarili mo, ako ay karapat-dapat sa kasaganaan. Ako ay nilikha hindi para hilahin kundi para magbigay daan. Ang tagumpay ng iba ay patunay na may lugar din ako sa liwanag. At tandaan mo kaibigan, ang tunay na milyonaryo, hindi lang may pera, may kalayaan sa isip. Kung naramdaman mo ang mensaheng ito sa iyong puso, i-like mo ang video na to at ipakita mo sa sansinukob na handa ka na para sa pagbabago. Alam mo kung kailan talaga nagbago ang takbo ng isip ko? Noong na-realize ko na ang pinakamasamang bahagi ng crab mentality ay hindi lang yung mga taong humihila sa'yo pababa, kundi yung tinig sa loob mo na paulit-ulit na sinasabi, baka hindi ako karapat-dapat. Tahimik yan, mahina pero lason. At sa bawat pagdududa, sa bawat baka hindi ko kaya, binubura mo ang lakas na pwedeng magdala sa'yo sa kasaganaan. Diyan ko unang ginamit ang tinuturo ni Napoleon Hill, autosuggestion. Hindi mo kailangan ng pera agad, o koneksyon o kahit diploma. Ang unang kailangan mo ay ang tamang salita sa isip mo. Tuwing umaga bago ako bumangon, sinasabi ko sa sarili ko, ako ang may kontrol sa aking isip, ang aking isip ang bumubuo ng aking tadhana. Paulit-ulit, araw-araw, sa una parang wala lang, pero pagtagal, napansin ko, nagbabago yung paraan ko magdesisyon. Kapag may oportunidad, imbes na matakot ako, sinasabi ko sa sarili, ito na, yung pagkakataon na ipinagdasal ko. At alam mo kung anong nangyari, biglang may mga pinto na dati sarado, unti-unting bumubukas, hindi dahil sa swerte, kundi dahil nagbago ang enerhiya ko. Kasi totoo yung sabi ni Hill, ang paniniwala ay nagsisimula sa pag-uulit ng mga positibong ideya hanggang maging totoo sa ating isipan. Doon ko rin unang naramdaman yung tinatawag niyang desire, matinding pagnanasa. Hindi lang yung simpleng gusto, kundi yung apoy sa loob na hindi mapapatay kahit ilang beses kang mabigo. Sabi niya, ang sansinukob ay tumutugon sa matinding pagnanasa. At napaisip ako, kung ganon, baka kaya hindi ako sinasagot ng universo noon kasi hindi pa ako seryoso sa gusto ko. Totoo yun, di ba? Minsan gusto lang natin ng mas magandang buhay, pero wala tayong malinaw na dahilan kung bakit. Ang tawag ni Hill doon, definite chief aim o sa atin, layunin sa buhay. Kapag malinaw kung bakit, kahit mahirap ang paano, kakayanin mo. Kaya tinanong ko ang sarili ko, bakit ko gustong yumaman? Hindi para magyabang, hindi para ipamukha sa mga taong nagduda. Gusto kong yumaman para mapatunayan na pwedeng maging mabuti ang taong galing sa hirap. Para may marinig yung batang kagaya ko noon na walang naniniwala sa kanya.
At doon ko nahanap ang lakas na hindi na ibibigay ng kahit sinong tao. Nararamdaman mo rin ba yon? Yung moment na biglang malinaw lahat, na parang alam mo na kung bakit ka gising araw-araw. Kung nararamdaman mo yon, hawakan mo. Kasi yan ang simula ng iyong definite purpose. Pero syempre, hindi ibig sabihin madali na. Dumating din yung mga araw ng pagdududa. Yung mga boses ng dati mong mga kaibigan na nagsasabing, "Ayan, nagyayabang na naman si kuya." O yung pamilya mong sinasabing, "Huwag mong asahan masyado yan, baka masaktan ka." At sa mga panahong yon gusto kong sumuko. Pero naalala ko ulit ang sabi ni Hill, ang bawat kabiguan ay naglalaman ng binhi ng pantay na benepisyo. Kaya sa halip na umatras, tiningnan ko ang bawat pagkabigo bilang leksyon. Parang sinasabi ng universo, hindi pa ito ang huli, tinuturuan lang kita. Sa tuwing may negatibong tao sa paligid, tinanong ko ang sarili, anong dapat kong matutunan dito? At doon ko napansin, hindi ko na kailangang magalit sa kanila. Kasi minsan, yung mga humihila pababa, sila yung hindi pa handang makita ang liwanag na nakita mo na. Kaya ang ginawa ko, imbes na lumaban, nagpasalamat ako, tahimik, sa isip. Kasi sa bawat taong humihila sa akin pababa, mas lalo akong natutong umakyat ng walang ingay. Ngayon gusto kong itanong sa'yo, ano yung pinaka nakakatakot na pangarap mo? Yung tipong kapag sinabi mo sa iba, pagtatawanan ka nila. Sabihin mo sa sarili mo ngayon, kaya ko to. Hindi dahil madali, kundi dahil ako to. Yan ang unang hakbang ng faith, pananampalataya. Hindi kailangan ng patunay bago maniwala. Maniwala muna at saka darating ang patunay. Ganun gumagana ang isip ng mga tunay na milyonaryo. Minsan, inisip ko, paano kung lahat ng Pilipino ay natutong magtiwala sa sarili bago humusga sa iba? Wala na sigurong crab mentality. Ang meron lang, bayanihan ng isip, isang mastermind na nagbubuo ng bagong kultura ng pag-angat. Napaisip ako, kung kaya nating tulungan ang isa't isa sa mga sakuna, bakit hindi natin kayang tulungan ang isa't isa sa pag-asenso? Kasi nakalimutan natin na ang tagumpay ng isa ay tagumpay ng lahat. Kapag ang kapitbahay mo ay umangat, ibig sabihin may puwang din para sa'yo. Kapag ang kaibigan mo ay umasenso, ibig sabihin may daan din na pwedeng sundan. Ito ang aha moment ko. Ang tunay na kayamanan ay hindi pera, kundi kakayahang makita ang biyaya sa tagumpay ng iba. Kaya ngayon, tuwing may kaibigan akong umaangat, sinasabi ko sa kanya, salamat kasi pinapaalala mo sa akin na posible.
At sa tuwing may taong naiinggit sa akin, ngumingiti lang ako kasi alam kong dati, ako rin yon. At baka ang kailangan lang nila ay makita kang hindi bumabalik sa balde. Kung gusto mong subukan ngayon ang lakas ng isip mo, gawin mo ito. Isara mo ang mga mata mo. Huminga ng malalim. At sabihin mo sa sarili mo, tatlong beses, ako ay nilikha para umangat. Ako ay nilikha para magbigay. Ako ay nilikha para maging ilaw. Kapag ginawa mo to araw-araw, may mangyayaring kakaiba. Hindi agad sa bulsa, pero sa loob. At kapag nagbago ang loob, magbabago ang labas. Nararamdaman mo ba yung pag-ikot ng enerhiya? Yung tahimik na kuryente na nagsasabing ka, kaya mo pala. Yan ang simula ng kasaganaan. Dahil tandaan mo, ang isip na puno ng takot ay hindi pwedeng maging tahanan ng kayamanan. Kaya bitawan mo ang takot, bitawan mo ang inggit, bitawan mo ang pagdududa, palitan mo ng pananampalataya, ng layunin, ng diskarte. Kasi ang tunay na diskarte, nagsisimula sa loob. At kapag tama ang loob, kahit saan ka dalhin ng buhay, aangat ka pa rin. Tahimik ang umaga. Wala kang maririnig kundi yung hinga mo at yung tibok ng puso mo. Pero sa loob may kakaiba, parang magaan, parang may natanggal. Hindi mo agad maipaliwanag, pero alam mong may nabago. Yan ang unang senyalis ng pagbabago ng isip. At yan din ang simula ng bagong tadhana. Napansin mo ba? Kapag nagbago ang paraan mo mag-isip, parang nagbabago rin ang kulay ng mundo mo. Dati, puro problema ang nakikita mo. Ngayon, puro posibilidad. Dati, ang tanong mo, bakit ganito? Ngayon, ang tanong mo, paano ko ito gagamitin para umangat? Ganyan gumagana ang prinsipyo ni Napoleon Hill. Hindi niya tinuruan ang tao kung paano yumaman. Tinuruan niya tayong maging handa sa yaman. Kasi kung hindi handa ang isip mo, kahit bigyan ka ng kayamanan ngayon, mawawala rin yan. Pero kung tama ang isip mo, kahit wala ka pang pera, nagsisimula ka ng maging mayaman. Naaalala ko pa yung unang pagkakataon na nagising ako sa umaga ng may kapayapaan. Wala pa akong malaking kita noon, pero may kakaibang kapayapaan ng isip. Kapayapaan ng isip. Wala na yung inggit, wala na yung takot. Ang naiwan lang, pag-asa. At mula sa pag-asang yon, doon nagsimulang tumubo ang mga oportunidad. May isang matandang karpintero sa amin, si Mang Lando. Lagi siyang masayahin kahit simple ang buhay. Isang araw tinanong ko siya, Mang Lando, bakit parang lagi kang payapa kahit wala ka namang gaanong pera? Ngumiti lang siya at sabi, Anak, hindi ako walang pera, mayaman ako sa pananampalataya.
At doon ko naintindihan ang ibig sabihin ni Hill. Faith and fear make poor bedfellows. Hindi pwedeng magsama sa isang isip ang pananampalataya at takot. Kailangan mong pumili. Kaya ngayon, pipiliin mo rin ba ang pananampalataya? Kasi kapag pinili mo iyon, magsisimula na rin ang pagbabago. Tumigil ka muna sandali, huminga ng malalim, dahil dito magbabago ang lahat. Isipin mo, isang taon mula ngayon, gising ka sa umaga at wala ka nang kinatatakutang sasabihin ng iba. Hindi ka na nahihiyang mangarap. May direksyon ka, may layunin ka, may kapayapaan ka. Yung mga taong dati humihila sa'yo, ngayon ay lumalapit para humingi ng payo. At imbes na sabihin mong buti nga, ngingiti ka lang at sasabihin, halika, tutulungan kita. Yan ang tunay na tagumpay, hindi lang pera, kundi yung kakayahang itaas ang iba. Kasi ang crab mentality, hindi mo lang tatalunin, babaguhin mo. Bawat oras na tumutulong ka, bawat beses na pinipili mong magpatawad imbes magtanim ng galit, bawat pagkakataong pinipili mong maniwala kahit mahirap, unti-unti mong binubuksan ang pinto ng bagong kultura, kultura ng pag-angat. Sabi ni Hill, ang enerhiya ng dalawang isip na nagkakaisa ay lumilikha ng milagro. At ito ang gusto kong iwan sa iyo ngayon. Kung pinapanood mo to, hindi aksidente yan, dahil bahagi ka ng bagong henerasyon ng mga Pilipino na hindi nahihila pababa, kundi magtutulungan paakyat. Ngayon gusto kong isipin mo ang isang taong gusto mong tulungan, baka kaibigan, baka kapatid, o baka ikaw mismo. Isipin mo siya at sabihin sa isip mo, hindi kita hihilahin, iaangat kita. At habang sinasabi mo yan, mararamdaman mong parang lumalawak ang dibdib mo. Parang umaagos ang enerhiya ng pag-asa. Yan ang mastermind na sinasabi ni Hill. Hindi kailangang formal na grupo, hindi kailangang may titulo. Basta may dalawang taong naniniwala sa isa't isa, milagro ang kasunod. Ngayon hayaan mong ipinta ko sa isip mo ang larawan ng bagong ikaw. Gabi, tahimik. Pero imbes na pagod at takot, ang nararamdaman mo ay gaan. Nakaupo ka, may hawak kang notebook, at sa bawat pahina sinusulat mo ang mga pangarap mo. Hindi bilang ilusyon kundi bilang plano. Naririnig mo ang sarili mong boses sa loob, matatag, kaya ko to, hindi ako nag-iisa at hindi ako susuko. At sa sandaling yon, maririnig mo rin ang tahimik na sagot ng universo. Yan ang hinihintay ko. Yan ang tadhana mo, kaibigan. Hindi ka ginawa para manatiling hila, ginawa kang leader, inspirasyon, liwanag. Minsan, kailangan mo lang maniwala ng mas matindi kaysa sa alinlangan ng iba. Dahil kapag naniniwala ka, may mararamdaman kang kakaibang kapangyarihan sa loob mo. Isang lakas na hindi kayang sirain ng kahit anong negatibong salita. Ang tawag doon, Kasaganaan. Hindi lang kayamanan sa bulsa, kundi kayamanan sa isip, sa puso, at sa pananampalataya. At alam mo kung kailan mo malalaman na nagbago ka na talaga? Kapag hindi mo na kailangang patunayan kanino man kung sino ka. Kapag tahimik ka na lang, pero buo. Kapag nakikita mo ang iba na umaangat at ang una mong reaksyon ay ngiti. Kasi alam mong bahagi ka ng liwanag na iyon. Ngayon, gusto kong ipaalala sa iyo ang mga salita ni Hill na tumatak sa puso ko. Whatever the mind can conceive and believe, it can achieve. Kung kaya mong isipin at kaya mong paniwalaan, kaya mong makamit. Walang imposible sa taong may malinaw na layunin, matatag na pananampalataya, at pusong handang magbigay kahit pagod na. Kaya ngayong gabi, bago ka matulog, pumikit ka. Huminga ka ng malalim, at sa gitna ng katahimikan, sabihin mo sa sarili mo, "Salamat. Kasi ngayon, naiintindihan ko na ako pala ang lunas." Oo, ikaw ang lunas laban sa crab mentality. Ikaw ang simula ng bagong kultura ng pag-angat. At sa bawat araw na lumilipas, sa bawat hakbang na ginagawa mo, nagiging inspirasyon ka sa susunod na Pilipinong nangangarap. Kaya huwag kang titigil, huwag kang liliko, huwag mong hayaang manalo ang inggit o takot. Kasi sa dulo, hindi lang ikaw ang magtatagumpay, lahat ng naniwala sa iyo madadala mo rin pataas. At kapag dumating na yung araw na yon kung saan ang dating crab bucket ay naging ladder of light, ngingiti ka at sasabihin, "Salamat, Napoleon Hill. Pero higit sa lahat, salamat sa sarili kong pananampalataya. Dahil sa wakas, kaibigan, natagpuan mo na ang iyong tadhana." At kung naramdaman mo ito sa iyong puso, sumali ka sa ating komunidad, ang ating mastermind, kung saan ang pananampalataya ay nagiging aksyon at ang layunin ay nagiging tadhana. Sama-sama nating baguhin ang isip ng bansa, isang Pilipino sa bawat panonood.